wa inna ilayhi raji'un. Na silang kapag dinadatnan ng musiba, pagsubok, trahedya, lahat-lahat ang binabanggit natin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ano ibig sabihin nito? Galing ako kay Allah at sa Kanya ako babalik. Pag yan ang nasa mindset mo, anong problema ang pwedeng tumakot sa'yo? Galing ako kay Allah at sa Kanya ako babalik. Muslim ako. May takot ako kay Allah. Kahit anong problema, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nanatili akong Muslim, eh, pangako si Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwag kang mamamatay na hindi ka tunay na Muslim. Bakit? Kahit anong pagsubok ang dinaanan mo nito, pagdating sa kabilang buhay, kapag Muslim ka, unang-unang tapak mo sa Jannah, mabubura lahat ng mga pinagdaan mong mahirap dito sa, sa dunya. Unang tapak mo, unang segundo sa Jannah, mabubura lahat ng mga pinagdaanan dito sa dunya. Kaya mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, natural na may problema, natural, meron tayong pagdadaanan, pero ito'y bahagi ng buhay sa dunya. Ang mahalaga, manatili tayong mga Muslim, manatili tayong sumasampalataya at tinuruan tayo ng Quran at ng Sunnah paano harapin ang mga bagay na ito. Kaya't